Yo, what's up? Ayan, Pepz T V. Ito po, nagbabalik sa inyong harapan. May nag-request po kasi sa akin na ipakita ko daw po yung flood control dito po sa amin sa Davao City. So ito po yung request niyo mga idol, oh, dahil naghahanap po si Benny Abante kung saan daw po napunta yung uh, budget o pondo ni ano ni Pulong Duterte. Ayan po, papakita ko sa inyo ha. Ayan. Ayan. Ito pong proyekto na to mga idol, bago matapos ang pag-upo po ni Tatay Duterte bilang Pangulo. Kasi ang iniiyak po ni Benny Abante, kung di ako nagkakamali, eh, yung time daw po nang nakaupo si Tatay Duterte, twenty twenty, kung hindi ako nagkakamali, to twenty twenty-two or twenty nineteen to twenty twenty-two. Yan po ha. Tingnan nyo po. Mas maganda pa po dun sa kabila. Dahil malapark po. Tingnan po natin doon. O, puntahan natin ha, para magkaroon ng idea yung mga iyakin dyan. So, nandito po tayo. Bolton Bridge number two. Ayan po. Ayan. Ito po yung kabilang side kanina. Yung pinakita ko doon po. Ayan, mga lodi ha. O, ito. Para magkaroon kayo ng idea. Ito po, agro po yan. Eskwelahan. Ayan po. O. Yan po yung hinahanap nyo, Mister Benny Abante, Pastor Kapaman din. Oh. Flood control ba ka mo? Ito po ang pinakamalaking, uh, kumbaga, ilog na magkokonekta po sa dagat. Kapag baha po, mga idol, sobrang taas po niyan. Ayan po yung flood control. Ito po, natapos nung panahon po ni Tatay Duterte. Malapark po yan mga idol. Nakikita nyo may namimingwit dyan sa gilid. Yun doon, dagat na yun doon. Pag mataas po yung uh, tubig or yung dagat, ayan po, umaabot po dyan yung baha mga idol. Uh, ayan ha. Ginawan ko na po ng video para po doon sa nagre-request. Ayan po. Parang park po yan dyan. Pwede kayo mamasyal. Pwede kayo tumambay. Ha? Ilang kilometro yan mga idol. Napakalaki at napakatibay po ng uh, flood control na yan. Hindi po kagaya nung iba dyan na ilang buwan pa lang giba na. Ito wala pa pong nagigiba dyan mga idol. Wala pang nawawarak dyan. Oh. Oh, di ba? Isa lang po ito sa ipapakita ko po muna sa inyo. Kada may dadaanan po tayo mga flood control project ni Pulong Duterte, yan, ipapakita ko po sa inyo. Oh.
Para po dun sa nag-iiyak dyan. Ayan po yung video para sa inyo. Ha? Iyak kayo ng iyak sa fifty-one B na budget daw po sa flood control ni Pulong Duterte. Pero hindi nyo naman nakita kung gaano kapulido <laughs> kumpara dun sa one billion per one kilometer dyan sa inyo. O, di ba? O. Susunod na video mga Lodi, papakita ko pa po sa inyo kung saan po yung mga ibang flood control na sa sobrang pulido mga idol. Hanggang dito po muna ha. Happy Sunday. God bless you all.